Walang kadala-dala talaga ang Marcos administration. Lalong-lalo na sa panahon na sinisiwalat na ang mga korupsyon at inaabot ng bilyon, trilyon. Nakikita natin yung mga numbers at nakakalula talaga. Tapos sasabihin nila, di ba? Makikita pa natin yung sinoli nung Alcantara na one hundred million plus. Pinakita pa na nasa table, pinakita yung limpak-limpak na salapi. Nakikita natin na hindi lang yan, syempre yung kinita. Alam natin kung sinusoli nila yan, yan lang yung sobra. Meron palang sobra na gano'n, ano? Tapos sasabihin ninyo, ah, five hundred pesos, okay na yan para sa Noche Buena. Eh ano bang ibig sabihin ng Noche Buena? Magandang gabi. Ginagamit pang celebrate. Yun ang pinakamahalaga sa Pilipino. In fact, hindi nga yung ano eh, hindi nga yung ano, mga regalo ang pinag-aanuhan natin, ang pinakamahalaga sa pamilyang Pilipino. Yung salo-salo, yung importante, yung sabay-sabay tayong kakain. Yes, ngayon pag-usapan natin yung ano, yung five hundred peso Noche Buena na yan. Okay? So, of all the time-honored traditions, sa ating mga Pilipino, we like to celebrate with each other. In, in other words, hindi natin gusto na ano, na malayo tayo sa pamilya natin, basta tayo kasama ang pamilya parati. So pag may celebration, kasama pamilya. Pagka ano, yung kumbaga, we do not like the idea na hindi tayo magkakasama during the holidays. The Noche Buena represents, uh, one of those things na we would do with our families. So, so it's always a big deal, lalong-lalo na pag Pasko. Kasi sa totoo lang, sa mga Pinoy, pag Pasko na, santabi na ang lahat. Basta uuwi ka pagdating ng Pasko. Which for me is, yun, not necessarily a bad thing. Yan talaga ang Pinoy. Talaga tayong, we spend it with family. Which is why the five hundred peso Noche Buena thing is such a callous and, uh, how do you call this, cynical, uh, response of the D T I to a time-honored tradition. Kasi ang Noche Buena, hindi ka naman mag-isa kakain ng Noche Buena. You will always have that. You serve that with family members. Kaya nga, bakit nila sasabihin na five hundred pesos ay pwede na? So, let's look closer into this.
What are they saying? Ang sinasabi nila is, kahit mahirap na ang panahon, pag inabot ng Noche Buena, makakapag Noche Buena pa rin ang bawat pamilyang Pilipino. Kasi, kasi kakasya naman ang five hundred pesos for your Christmas meal. Ito na nga ba yung sinasabi din natin na kahit noon pa. Sabi ko, one of the reasons why bilib na bilib ako noon, kay noon and hanggang ngayon kay Rodrigo Duterte was this. Ang inerase niya sa consciousness natin ay yung sinasabi ng mga government officials. No, oh, ayan, okay na yan. Yung mga ganitong amount lang ang gagastusin mo, let's say for school buildings. Substandard, kahoy, ang init-init, masama ang design, pinagtitiisan ng ating mga bata, ang sasama ng mga banyo, kadalasan walang tubig, you have very little money for maintenance, ganyan. Pero sasabihin ng mga opisyales, lalo na yung mga dilaw na opisyales, pwede na yan, public school naman yan eh. Sa totoo lang, pwede na yan kahit ganyan lang ang sweldo ng mga teachers. Pwede na yan, public school teachers lang naman yan eh. Yung mga tipong pagdating sa mga pangmasa, pagdating sa mga halimbawa, public transportation, the jeeps are old, they're breaking down, pwede na yan, pang public transportation naman yan eh. So, noon, parating nagtitiis tayong Pilipino hampas lupa doon sa pwede na. Nung nakita nun ni ng ano ng mga opisyales na nagpipila ng mata-, matagal, mahabang panahon ang nagagastos, nakapila lang sa mga sa L R T, anong sinabi? Wait lang kayo, aayusin namin yan. Ilan buwan, inabot ng taon, hindi nila pinapansin yung problema, chinap-chap nila yung kontrata para dun sa maintenance ng L R T. Okay na yan, pwede na yan, kasi public transportation lang naman yan. Mabaho yung mga banyo sa airport, okay na yan, pwede na yan, kasi public naman ang gagamit niyan eh. Ganyan. Bumalik na po pala ang pwede na. Bumalik na pala, bumalik na pala ang mga ganyang klaseng ano, ah, tingin sa atin ng ating mga government officials. Bumalik na ang pwede na. Kasi five hundred pesos, pwede na yan. Pwede na yan. Para sa mahihirap naman yan eh. In other words, para masalba yung sarili nila, okay na yung five hundred pesos. Uy, tiis kayo. Para hindi masabi at hindi sila mabatikos. Bakit? Kung may five hundred pesos ka naman, may Noche Buena ka na.
Talaga? Ibig ba sabihin, okay na para sa mahirap yung pwede na, kasi mahihirap lang naman? Hindi ba entitled ang mahihirap umasam ng konting sarap, konting selebrasyon pagdating sa Pasko? Konting, <sighs> konti lang. Yun lang hinihingi. Ano ba naman yung sabihin na ano, pag ano yun natin, maka one thousand, two thousand pesos. Wala silang inasa. In other words, kaya pinagsisiksik nila yung five hundred pesos na yan, it's because they are already admitting hindi nila in, tinaasan ang antas. Hindi nila tinaasan ang quality of life ng mga mahihirap. At hindi nila inasam, hindi nila inambisyon na umangat sa kahirapan ang ating mga kababayan. Hindi, ano lang ang pinagtuunan nila ng pansin sa unang tatlong taon. Hmm. Doon ako galit na galit noon eh, sa mga naunang mga opisyales, sa mga liberal, lalong-lalo na. Kasi pagdating sa pagbibigay serbisyo sa masang Pilipino, wala kang maasahan. Parating sasabihin, hindi ba natin pwede ayusin ang airport pag umaangal ang mga tao? Anong sasabihin nila parati sa atin? Walang pera para dyan. Eh para saan ang pera? Para saan tayo nagbabayad ng buwis? Yung mga tipong, hindi ba pwedeng mag-insist tayo na, ano, na hindi na i-privatize ang bus system, gawin na lang yung parang ano, parang in Western countries na yung gobyerno ang may-ari ng mga sistema na ito. Hindi pwede. Walang pera ang gobyerno kaya dapat public, private sector ang gagawa. So, ayan. At hindi ako naniniwala, uulitin ko ha, hindi ako naniniwala sa diversion tactics. Magda-divert ka ng atensyon ng mga tao, pero ida-divert mo dun sa ano, na kamumuhian ng boss mo. Ano ba? Wag naman tayong ganyan. Nakarinig lang kayong diversion tactics, nag-a-apply na sa lahat ng ginagawa ng gobyerno. Ano ba? Sabi ni asawa kong mahal, tapos ngayon need daw online magbayad ng taxes. O ayan na tayo. Andyan na po tayo, papunta na tayo doon sa taxes. Sabi ni Raymond, palagay natin okay na yung five hundred pesos, pero eto ang panawagan ko sa mga taga-D T I na magbabatay sila at iikot sa bawat sulok ng Pilipinas na kung tama ang mga presyo ng bilihin magmula ng pag nagkaisip ako sa mundo, alam natin tuwing sasapit ang Pasko at Bagong Taon, taas presyo lalo na at the last minute.
So, walang kadala-dala talaga ang Marcos administration. Lalong-lalo na sa panahon na sinisiwalat na ang mga korupsyon at inaabot ng bilyon, trilyon. Nakikita natin yung mga numbers at nakakalula talaga. Tapos sasabihin nila, di ba? Makikita pa natin yung sinoli nung Alcantara na one hundred million plus. Pinakita pa na nasa table, pinakita yung limpak-limpak na salapi. Nakikita natin na hindi lang yan, syempre yung kinita. Alam natin kung sinusoli nila yan, yan lang yung sobra. Meron palang sobra na gano'n, ano? Tapos sasabihin ninyo, ah, five hundred pesos, okay na yan para sa Noche Buena. Eh ano bang ibig sabihin ng Noche Buena? Magandang gabi. Ginagamit pang celebrate. Yun ang pinakamahalaga sa Pilipino. In fact, hindi nga yung ano eh, hindi nga yung ano, mga regalo ang pinag-aanuhan natin, ang pinakamahalaga sa pamilyang Pilipino. Yung salo-salo, yung importante, yung sabay-sabay tayong kakain. It isn't the five hundred pesos. It's the arrogance of these officials who can say, you know, this with a straight face, oh, five hundred pesos, okay na yan. Samantalang, araw, di ba, nakikita natin gumagastos ang mga opisyales para sa fireworks. Milyon ang ginagastos sa halos linggo-linggo na mayroong paputok doon sa Malacanang. Bawal sa lahat ng lugar, Malacanang pwede at gastos pa nating taong bayan yan. Yung gagastusan natin, nating mga Pilipino, nating mga tagabayad ng buwis, yung party-party nila, kasagsagan ng baha, kasagsagan ng pagsasalanta. Papakita nila yung pictures na ginastusan na naman pala natin ang pag, ano, ang party-party dyan sa Goldenberg Mansion. Alam nyo dati, bilang isang conservator, bilang isang, ah, tumutulong sa pagpoprotekta ng ating heritage, gustong-gusto ko dati yung Goldenberg Mansion pero ni minsan di pa po ako nakapasok dyan. Um, although tumulong ang mga ahensyang tinutulungan ko nun na ayusin yan. Pero ngayon parang nagiging simbolo na siya ng kalabisan nitong administrasyon, ng pagmamalabis ng mga opisyales at ng mga pamilyang ito, ng pamilyang ito.
Parang tayo na nagpopondo sa kanilang napakarangyang buhay, tayo pa pinagtitiis sa five hundred pesos. Dapat daw masaya na tayo. It isn't that they were saying na dapat five hundred pesos lang. What they were saying is that if may five hundred pesos kayo, walang kailangan alalahanin ang Pilipinas. Okay pa tayong lahat kasi kaya nyo pa yung five hundred pesos na Noche Buena. Tiis-tiis pala. Yun pala ang gusto nila sa atin. Yun pala ang hinahabol nila. Tapos makikita natin kung saan-saan sila nakakabiyahe. Bumibili sila mga eroplano, helicopter. Hmm. Papakita na, makikita natin na ubos ang parking dyan sa House of Representatives sa dami ng helicopter. Pero sige, hindi kayo mahihirap, pwede na kayo sa five hundred pesos. Hindi pa po sila mag-aalala sa atin basta nakayanan mo yung five hundred pesos. Anong susunod kaya? Ano ang karapat-dapat na amounts para sa atin pagdating sa healthcare? Hanggang ngayon, akala nila nakakaligtaan natin na hindi sinusoli yung pera sa PhilHealth. Pero sige, para sa inyong mga mahihirap, oh, bigyan ka namin ng hmm, siguro a little less than ten thousand pesos, dapat okay na kayo. Sabi ni Mayang Emmanuel, food control na naman ngayon. Sabi ni Ma'am Roda, tiis-tiis tayo tapos sila magnanakaw ng bilyones. Sabi ni Lovebug, nakakagalit mga nangyayari sa Pinas. But wait, there's more. Pagkatapos ng mga revelasyon ni Zaldy Co na kung totoo man ang sinasabi niya na kinontrol ng unang ginang ang pag, ah, pag kung sino lang ang pwedeng mag-import at kung sino lang ang at, at kung yung tara na ibinibigay nito. Itong mga korupsyon pagdating sa importation ng pagkain ang siyang nag, nagtaas ng presyo ng pagkain sa Pilipinas. Hindi nila inayos yung pagbibili sa ating mga magsasaka. Hindi ang ginamit nila, inayos nila yung sistema ng korupsyon para mag-benefit sila. At ang resulta nito ay ang pagtataas ng presyo ng pagkain. Matapos nilang pataasin ng pataasin ang presyo ng pagkain at ayaw nilang bitiwan yan, ha, take note, ayaw nilang ayusin yan kasi nagbe-benefit sila din sa taas ng presyo ng pagkain na yan. Hindi nila inaayos. So tiis-tiis tayong magutom. Ayaw nilang maayos. So tiis-tiis ang lahat maliban sa kanila. That is cynical. Yeah.
Nakakaloka. Hmm. Alam nyo ba na na-delay lahat ng mga railway projects natin? Ang mga railways po natin ang pinakamura at pinaka-efficient na public transportation sa Pilipinas. Pero tinigil nila. Bakit? Kasi kailangan nilang nakawin yung pera na nakalaan para dun eh. So, muli, parang ang hinihingi nila sa atin, tiis na lang muna kayo ha, kasi kulang pa yung mga nanakaw namin sa inyo. Hindi pa kami tapos. Sabi ni Alex, yung mga politiko na yan, panay maayos na ang healthcare sa Pinas. Pero pag sila ang nagkasakit sa mayaman na bansa, nagpapagamot. Sabi ni Your Angel, ano asahan natin sa lintik na gobyernong to kung pwede lang lumaya sa Pilipinas? Sabi ni Desert Fox, binibida nila ang twenty pesos per kilo ng bigas. Talaga. Binibida nila, binabayaran din natin yan. <coughs> Sabi ni Bong, I know that civil disobedience is not legal, but we have the right to call for it. Ah, hanggat di nabibigyan linaw at hustisya ang pandarambong sa kaban ng bayan, di po ba? Ah, ingat lang po na hindi ma-interpret as inciting to sedition. Ay nako, there's always somebody who wants to deliver the bad news. Ano, Ram? So, sabi niya, napanood niya, dadada, dadada, nakakasuhan daw, nags, mag, nagsampa, hindi pa nagsampa, planong magsampa. So, di ba, tunta ka mag-deliver ng bad news dito sa live eh. So, nang reklamo sa inyong dalawa ni Kong Kiko kaugnay yung protesta, bakit nadamay ka, ma'am? Malay ko kung bakit ako nadamay. Siguro dahil dalawa kaming nandun, marami naman kaming mga kasama doon. Pero ang nakalagay is, well, saka na natin pag-usapan kung ano yung merito niyan o hindi. Sa ngayon, wala pang fina-file. Nakalagay doon, magfa-file sila. So, karapatan nilang mag-file ng kaso. Kailangan. <coughs> Siguro ito yung masakit eh. Sabi ni Senior, tinatawanan pa yan ni Auntie Claire. Oo nga. Tinatawanan niya na yung five hundred pesos, okay na yun.
Hindi, para dun sa mga medyo confused patungkol dun sa Dasmariñas issue na yan. The reason hindi ko kinikwento is kasi wala pang kaso. So nireport ng Bilyonaryo kasi naglabas ng parang letter ang Dasmariñas sa kanilang mga homeowners na among other things, merong mga Christmas tree lighting, mga ganyan-ganyan. And oh, by the way, dahil dun sa rally, kakasuhan daw si Cong Kiko at saka ako. Ewan ko kung bakit. So, okay na. Happy na kayo. Naka, ano, nakahirit na kayo ng, ng wala sa topic natin. Pero ang masama niyan yung tawa eh. Masama niyan dun sa Noche Buena issue. Yung tatawanan ka pa. Okay na eh. Tanggap natin yung pagkadukha eh. Tanggap natin yung pagkahampas lupa eh. Pero yung tatawanan ka pa, ibang usapan yon. <clears throat> Hi, Miss Carol. Sabi niya, parang ini-enjoy ng mga politicians ng admin na to ang pagnanakaw ngayon. Hindi po kaya gusto niyang mag-suffer ang mga Pilipino dahil napaalis siya sa pwesto dati? Ma'am, actually, sinagot ko na yan. It's a good theory, but I doubt it. It's not practical. Galit siya sa mga tao. So galit siya sa mga taong bumoto sa kanya. Ganun ba yon? Galit siya sa Filipino people. Ganun po ba yon? Sa totoo lang, ma'am, hindi. Ang tingin ko hindi. Hindi siya galit sa mga Pilipino dahil pinaalis sila. Talagang ano, matapobre talaga yan. Arogante. Ang tingin niya, siya, entitled siya sa, ano, sa pera, entitled siya sa kasarapan ng buhay, pero lahat ng iba, hindi sila entitled. Sa madaling sabi, galit sila sa mahihirap. Tingnan mo naman ang mga kaibigan. Kita mo ang pagiging presidente niya, sino yung parating nakapalibot sa kanya at sa kanilang pamilya? Puro mga anak mayaman. Sino yung ini-excuse you mo, Ali? An ano yung excuse you na yan? Lalo na yung asawa nun, yung babaeng filingera, A naman siya. Hi kay Desert Fox. Kasi yung sasabihin ninyo, I mean, eh, nagiging popular yan, narinig nyo sa iba, tapos iniisip ninyo, tama yan, ay nako. No, not necessarily. Kasi ibig sabihin yan, galit lang siya sa atin. Kumbaga, driven by his, his anger dahil pinaalis sila nung EDSA. Hindi, matagal na siyang ganyan. Ganyan siya talaga. Hindi lang natin nakikita. Mata pobre. Nang mamata. Remember yung video, no? I can't fly, coach. Bakit? Government official ka. Or even if he wasn't at the time.
Why would you, you know, para sa akin napaka-off nung, nung theory na yun, galit siya. Ano, gumaganti siya sa mga tao who weren't even alive at the time, na pinaalis sila. Sa mga tao na walang kinalaman dun sa ganon, hindi. Tingnan niyo kung paano yung asawa niya mag, ano, makipag, makisalamuha sa mga ano, sa mga mahihirap. Nakita niyo yon? Yung pagyakap niya dun sa batang paslit, parang diring-diri. Hindi, Ali, ano yung ibig sabihin mo ng excuse you? Ako kausap mo nun? Bakit? Bakit i-excuse niyo ako? Maginaw dito eh, pero ngayon medyo uminit na ng konti. Sabi ni Luz Viminda, hindi yan galit, gusto lang makakuha ng maraming pera. <laughs> Magnanakaw lang pala, ganun. Yun, sabi ni Edward George, pathetic, indifferent, and inhuman. Sabi ni Desert Fox, sobrang sama po talaga ng five hundred pesos. And coming at this time, yung kumbaga parang, eh ano, kung nahuhuli yung mga opisyales na nagnanakaw ng bilyon-bilyon, basta kayo five hundred pesos lang Noche Buena nyo, okay na yan. Di ba? Kasi tingnan ninyo how, how they deal with the poor. Inconvenient tayo. Para sa kanila, masyadong tayo yung problema. Bakit kasi tayo poor? Kumbaga ngayon, kailangan maggastos ng government funds para sa atin dahil poor tayo. Ganun yun. Sabi ni Ma'am Patricia, well, didn't B B M call reporters peasants? Mm nga eh. So, yung, ganito yan eh. Just because you hear something and it seems popular, tatanggapin niyo na. There was a time, itong mga ano, um, a foreign writer said the Philippines had a damaged culture. O lahat, tuwan-tuwa yung ibang mga Filipino writers. Oo nga, damaged culture, damaged culture. Hindi nila in-examine. Anong ibig sabihin nun? Eh, ang culture kasi, expression yan eh. Kumbaga, garbage in, garbage out ka. So, how can culture be damaged when it is a response to everything that you've experienced? Ewan ko ba? But it became so popular, parang naging fad to say, ay, may damaged culture ang Pilipinas. Excuse me.
So ano uli yung excuse you, Ale? Anong ibig sabihin ng excuse you? Bakit ako i-excuse mo? Sabi ni Levi, parang mga pusa at aso na pwede na ng yung pinakamura na pagkain. Samantalang pag fur parent ka, best quality ng food ibibigay mo sa alaga mong mahal. Sabi ni Wichi, ginagawa tayo mga ordinaryong taong mababang uri na nilalang. No po. Bumalik lang yung dati. Kumbaga, hindi na tayo sanay kasi dumaan tayo kay Rodrigo Duterte. Pero ganyan na sila dati pa. Akala ko nga noon, si B B M nakakaangat pa dyan sa mga dilaw. Pero tignan ninyo, ganyan, ganyan, pare-pareho lang pala sila. Yung mga mayayaman who think that the poor are inconvenient. Ano ba yung napapala nila sa mahihirap? Di ba? Sabi ni Mandy, saan kaya nakuha ni B B M mga tao niya? May mga tama eh. Sabi ni Ma'am Cecile, hindi ko po maintindihan kung bakit may mga Pilipinong galit na galit sa mga Duterte. Eh nung panahon ni Tatay Digong, eh naki-, nakinabang naman sila o pamilya nila for being safe dahil sa drug war at ibang policies na mo-, most Filipinos nakinabang. Ayan, sabi ni Juang, spoiled brat at matapobre sila mag-asawa, lalo na si Kay. <laughs> Sabi ni Alexi, ang dahilan pa ng D T I ay may discount naman daw ang mga presyo ng bilihin. Aanuhin ng mga tao yung discount kung di naman kayang bumili ng mga taong bayan. Correct, at ayaw nilang ayusin. Yun yung problema. Sabi ni Edward, may joke nga na umiikot na kung si B B M lang daw sana ang presidente ng pandemya, eh hindi na daw tayo mahihirapan ngayon kasi patay na tayo na. Hi, Coco! Ano, nanonood si Coco Locoy? Batiin niyo naman po. Sabi ni Ma'am Aui, kung tawagin nga nila mga D D S bobo, minamata nila tayo. Parang slaves lang tayo at sila ang hari at reyna. Kaya nga eh, pansinin nyo yung communications, lalo-lalo na nung ibang kulay na parlor. Anong sinasabi nila? D D S kasi bobo. Palibhasa. Meron pang isang nag-post, oh, ni hindi kayo maka-afford ng gym membership. Uy, talaga. <laughs> Hindi daw tayo maka-afford ng gym membership. Yung mga D D S, we're so poor, we're so hampas lupa, we cannot afford gym membership. Hiyang-hiya naman yung ano. <laughs> Ayokong gamitin yung ano. Ayoko siyang matahin.